Yun, welcome back ulit sa ating YouTube channel mga kalodi, mga ka-idol. Vlog tutorial na naman tayo mga yon. Ngayon mga mga ka-idol. Kung, ka, kung ikaw ay may E X T at may Rusi, yan, Euro, Skygo, Pantra na China. Ah, problema mo ba ang pan mo, ilaw? Humina ba ang ilaw mo mga ka-idol at humina rin ang charging ng battery? Hindi kaya ay nalulubat? Sa video ito mga ka-idol, tuturo natin kung ano nga ba ang nangyari sa ganong senaryo mga ka-idol. Yung tumatakbo ka, biglang nanghina po yung nanghina po yung mga ilaw yung mga ka-idol. Yan, bagong lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please subscribe my YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga gagawing video. Yan mga, man, mga ka-idol, uh, ito ay problema nito ay biglang humina po yung battery mga ka-idol. Yan. Ang unang-unang nyong gagawin mga ka-idol ay check nyo yung sa stator socket. Titignan nyo kasi sa mga ganitong motor ay issue nila ay itong socket. Yan. Itong socket na ito mga ka-idol, uh, hindi na nagkukunik. Hindi na nagkukunik yung kanyang uh, wire. Wire sa wire mga ka-idol, yung socket niya. Yan, titignan niyo yan. Yun, kuha na natin agad ang kanyang sakit. Yan. Kanyang naging problema. Kaya po humina yung kanyang ilaw dahil po ay sunog ang kanyang sakit. Yan. Yan o. Nasunog po yung ilaw mga ka-idol, yung kanyang ilaw sa charging. At ito ay, itong motor na ito mga ka-idol ay naka four pin C D I na rin, Lifan one ten C D I. Kaya pag nagka problema itong mga ka-idol, pag kaya naka four pin C D I, ay damay po yung kanyang Damay po yung kanyang performance, minsan palyado, yan, damay po yung kanyang kuryente papuntang uh, spark plug. Dahil po ang pinagkukuhanan ng C D I na battery operated ay sa dito sa kanyang light coil mga ka-idol. Kaya yan, uh, ito ay hard starting, mahirap pandarin at mahina rin ang kanyang ilaw. So ang gagawin nyo dyan mga ka-idol ay puputulin nyo na yan. Mas maganda i-kuha nyo na lang mga ka-idol, ididirekta nyo na lang yan para iwas ko na rin disgrasya, iwas sunog yan. Sunog na sunog mga ka-idol. Yan mga ka-idol, dinugto na natin. Napas forward ko na. Babalik lang natin sakit. Nasa inyo na yan mga ka-idol kung idudugtong nyo agad. Uh, idudugtong nyo lahat yung kanyang sakit, i-direct na lang mga ka-idol yan. So ang ginawa kong sa video ito mga ka-idol, yung isa lang, yung isang wire lang ang uh, dinirekta natin. Yun, nalagay na natin. Uh, testing na natin kung lumakas ba ang ating ilaw dahil kanina ay mahina ang kanyang mga ilaw niya. Ngayon, try na natin i-kwan, pandarin. Medyo nalubat ang kanyang battery dahil nga yun. Yun, malakas na ang kanyang charging mga ka-idol dahil kanina ay pag nag-headlight tayo ay hindi na iilaw po yung kanyang signal light. Hanggang dito na lamang tayo mga ka-idol. Sana may natutunan naman kayo. At huwag niyong kalimutan subscribe ang ating YouTube channel. Sharing is caring, Jeff Motovlog. Ciao!